Situation's getting worse.
Ah, maayong buntag nato no, taga Siquijor. Niya na po ko karon sa akong area nga ika treinta ka adlaw niya. So maga hugas ko niya karon, may tawag namo partial hugas. Ay nanay mga ah, patay nga bulak. So ah, maga-spray mi karon pero mild ra amo ang chemicals nga among gamiton. So ako ang spray man oh. Uh, kinakusgan akong spray man na gahuntay na sa hose. Sayo kay mi diri abot aning area ha kay <clears throat> ga apas mi nga dili pa makaduaw pod ang pollinators, mga alas otso na anang maguna sila god. Medyo ang ato pong ah, klima karon medyo sandong kayo no. Oh. Ah, kuan nga siya ngani ga taligsik na man gani siya sugod. Pero mutira gid gihapon mi kay para hugasan siya. Kay sayang kayo ang panahon nga naa nami diri nya. Ni kuan man ang ato ang panahon pud oh. Mura og nabughat kung sa uh, pinulungan pa nato, nabughat ang kuan langit. So amo na yung sugdan ron og spray para uh, mabutangan daan siya og mga chemicals. Bahala na siya og ulanon. Oh, nasugod na intawon siya og spray, misting ran. Hmm. Hmm. Uh, kinakusgang spray man oh. Ah, di ba? Oh. Basa gina gyud. <laughs> So yung dili basa ana niya. Oh. So, ako ra pud mong i-update ani gid puhon guys, sa hantod ni siya gid maputos, hantod sa pag-harvest. Uh, ako pud usang ako pong ibutang diha sa kuan ug unsang lugarahan eh. Uh, basin og moabot ang higayon nga maka maka-video mi nga magsapon na gid mi sa tagiya kay sig anhi man pud ang tagiya pod. Sigdunda pud siya sa iyang mangga. Oh.
Ngani iya gani minggi ariyaan gyud og butang og mga parel para lang mastakan da og tubig kay aron og nig kandak na mog spray, at least na may dayon oy magamit. So, nang pinangga gyud kay mi pud ni sa tag-iya ning mangga. Oh. Oh, di ako ang inisprehan nga mga kugon. Hmm. Na po'y bagong nitubo. So ako ra mo niyang i-update punta ni phone guys. O next na mong spray. Ah. So nahuman nami og ah spray karong adlaw ka trenta. So ako nang nakita nga na nagbitay na ang ulod. Ano ba to? Oh, wow, di makita, di maklaro guys. Nara. Oh, ito siyang tabunan. Oh, di ba? Oh, maklaro siya kung i at banggin mo siya sa dahon. Oh, muna na siya na nagbitay nga ulod. Oh. Ubay-ubay ni siya ako nakita. Naa pa dire. So naa pa dire oh. Oh, di lang kay maklaro. Dara. Klaro na guys. Oh. Kana siya. Oh. Na nagbitay nga ulod. Inapagi. Oh, isa. Ah. Yan. Eh, maklaro. Nan. Ora. Nan. Bitay-bitay. Yes. Oh. Ano guys. Pag mag-spray, nagbitay na na sila. Kaya naigo naman na sila sa ato ang i-spray god. Oh. Nya pa usa guys, oh. Oh. Mga ka-farmer, mga ka-farmers. Oh, nan. So, hindi gid magsilbig di kita mo tira na nila. Oh. Kinahanglan nga mo spray kita sa oras nga kuha na, ah, schedule na. So, maklaro gid nato nga naa gid siya oy mga ulod. Di ra maklaro nato kung og dili masprayhan o kana. So, parehas na sila di hari ag isa. Asar man to. Ah. Uy, dara. Oh, oh. Nagabitay-bitay. Oh, naa po nang isa are.
Yes, yeah, gatuyok. <laughs> Kurada kaya mo mga sirkos. Oh, oh, ah, di madali oh. Masarang yo, kapakitang gilas pa. Oh, oh, oh. Ah, di. <laughs> Pero ano, <laughs> nalipong na guro na sa chemicals nga itong gitira na siya. Oh, pastang lingawa niya. Oh, di ba? So, ana ra na siya. Kinahanglan nga mo spray kita kay naa resulta gyud. Di man na kaigod sila maklaro. Oh, mapanlinlang niya sila, mapanlinlang kung sa Tagalog pa. Oh, sa Tagalog ba to? Char. So dinhi na lang ta kutob, guys. Ako ra mo niyang i-update ani puhon. Basta kada dunda nako, ako gini siyang ipakita ninyo og unsay mga resulta sa ako ang pagpamumba og mangga. Kaya aron in kaso og ganahan mo mo message nako, so <clears throat> matagaan mo nako og idea kung ganahan na mo mo uh, mopabomba na inyo ang mga mangga, mga mango growers, no. O, nanay dulo dagko, no. So kani siya. Oh, di ba? O kana dulo dagko na. Yan. So pipilahay pa lang na siya nga dulo dagko, pero nanaggawas na giniya ang silbi niya og kung sa Tagalog pa, butil. Ah, ha, butil ha. Ah, ayaw lang butangi og ya kay butilya gina siya. Oh. Nan. So maklaro na nato nga ah uh, naay resulta pod sa ato ang ah, mga pollinators nga gipasagdan nato sa adlaw nga magpollinate sila. Oh. Ani wala pa gani sila ni hiduaw karon, mudto-mudto naman gani, <clears throat> ulan-ulan noon. Pero kasagaran gini mo anhin sila mga alas otso gyud. Alas siyete magkape na. Unang gisayo gini namo pag-ayos ning pagpamumba basta inani nga stage kay aron dili ta maka kuan nila. Dili ta nila makapinsala pod nila kay usa na sila nga makatabang nato. Daghang salamat, guys, mga taga Siquijor. Bye-bye.